Aries, ngayong araw magdala ng swerte aura ng magbibigay saya at positibong enerhiya sa pamamagitan ng pagsama ng mga kulay na color red at color yellow sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 11, number 27, at number 5 ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magiging inspirasyon sa iyong mga hakbang, lalo na sa negosyo at makakatulong sa pag-ibig. Taurus, para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color white at color pink sa iyong paligid dahil nakakagawa ng positive vibes para sa iyo. Ang mga numerong number 5, number 34, at number 20 ay magdadala ng oportunidad. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay at inspirasyon. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga zodiac sign na Taurus muna, upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan at pagdududa. Gemini, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color yellow dahil nabibigyan sa ng kalmadong kaisipan. Ang mga numerong number 36, number 9, at number 20 ay magiging gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga kasalungat na zodiac sign ngayong araw na Pisces upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan at sa tukso ng pag-iibigan o pwede tukso ng gastos. Cancer, para mapalakas ang iyong swerte, isama ang mga kulay na color green at color red sa iyong araw, dahil ito ang magdadala ng positibong enerhiya at hihila ng good vibes sa iyong gagawin. Tandaan din ang mga numerong number 12, number 23, at number 17 dahil magbubukas ito ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, at magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain. Sa tulong nito, mapapalakas mo ang iyong kakayahan at mas mapag-iingatan mo ang mga plano mo.
Leo, para sa dagdag na swerte, pwedeng isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color blue, dahil magpapalakas ito ng iyong kasipagan at tibay ng loob. Ang mga numerong number 14, number 21, at number 34 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Pakinggan ang kanilang mga payo dahil ito ay magbubunga ng mas matalinong desisyon at malinaw na direksyon sa iyong kapalaran. Mag-ingat din sa mga Pisces lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay, dahil maaari itong magdulot ng hindi inaasahang gastos o panganib. Virgo, mga kayang magbigay ng kasiyahan at maging mas maingat ay ang mga kulay na color yellow at color white ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa iyo upang manatiling positibo sa lahat ng iyong mga plano. Tandaan ang mga numerong number 29, number 11, at number 8 dahil ito ang magdadala ng swerte at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Capricorn, ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Sa kanilang tulong, mas mapapalalim mo ang iyong kaalaman at magagampanan ang mga dapat gawin, at madaling maintindihan ang mga makakausap. Libra, para sa swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color silver dahil ito ang magdudulot ng kalmado at maayos na enerhiya sa iyong buhay. Ang mga numerong number 29, number 21, at number 3 ay magdadala ng magandang pagkakataon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging mapanuri at maingat sa bawat hakbang upang dumaloy ang swerte sa iyong direksyon. Scorpio, ang masasayang kulay ay para sa positibong enerhiya. Isama ang mga kulay na color red at color pink sa iyong mga desisyon at kasiyahan ng iyong kalusugan. Tandaan ang mga numerong number 20, number 16, at number 37, dahil magdadala ito ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang suporta ay magpapalakas sa iyong determinasyon at magdadala ng tagumpay.
Sagittarius, mas mainam na iyong isama ang mga kulay na color gold at color red upang mapalakas ang iyong enerhiya ngayong araw at mabilis makakaramsam ng alanganin sa mga gawain. Ang mga numerong number 36, number 13 at number 34 ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magiging proteksyon at gabay sa iyong mga plano. Capricorn, para sa dagdag na swerte isama ang mga kulay na color red at color yellow sa iyong mga gawain at magpapahinahon sa iyong ugali. Tandaan ang mga numerong number 15, number 28 at number 2 dahil ito ang magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin, at umiwas muna sa zodiac sign na Leo dahil mahilig siya mambuska o kayang magbigay ng pagkakagastusan. Aquarius, ngayong araw isama sa iyong paligid ang mga kulay na color pink at color red upang mapalakas ang swerte. Ang mga numerong number 10, number 25, at number 35 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng inspirasyon at gabay mula sa liwanag ng buwan, na makakatulong sa iyong tagumpay, at hangga't maaari ay iwasan mo ang kasalungat na zodiac sign na Gemini, magpapabagal siya sa iyo ng swerte sa mga gagawin. Pisces, ang iyong araw ay magiging puno ng positibong nakaayusan sa kayang magawa para sa dagdag na swerte. Isama ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong paligid dahil ito ang magpapalakas ng iyong good vibes. At tandaan ang mga numerong number 25, number 6 at number 18 dahil ito ang magpapalakas ng iyong swerte. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat din sa mga zodiac sign na Sagittarius, lalo na sa usaping pera at relasyon, upang maiwasan ang mga makapagsalita ng hindi nararapat at pwede gastos sila ng tukso sa iyo.